I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Pigil ang paghinga at pinagpapawisan ng malamig si Tide habang nanginginig ang kanyang katawan. Nakakuyom rin ang kanyang kamao at nagtatagis ang kanyang bagang dahil sa labis na galit. Galit na galit siya sa sinapit ng dalawa niyang kaibigan. Hindi niya sukat akalain na may ganun palang klaseng tao. Demonyo at sobrang sama. Napakabrutal ng mga ito. Sobrang brutal ang ginawa ng mga taong ito para sa dalawang kaibigan niya. Brice? Halos hindi mabigkas ni Tide ang pangalan ng mga kaibigan niya. At sobrang awang-awa siya sa sinapit ng mga ito at galit na galit siya sa mga taong gumawa niyon sa matalik niyang kaibigan. Malaki ang bawat hakbang ni Tide habang patungo siya sa kwarto nila ng asawa. At nang makarating ay malakas niyang sinipa ang pinto na halos masira na, habang si Jessie naman ay gulat na gulat sa ginawa ng asawa. Katatapos lamang niyang itali ang robang tanging nakatakip sa kanyang katawan. Tide, aray! Ano ba, nasasaktan ako? Ani ni Jessie nang bigla siyang hawakan ng asawa sa magkabila niyang braso. Malakas ang pagkakahawak nito na animoy gusto nitong baliin ang braso niya. Tide, ano ba? Ano ba ang problema mo? Nasasaktan ako. Talagang masasaktan ka kung hindi mo aaminin sa akin kung anong alam mo sa pagkamatay ng dalawang kaibigan ko. Ano? Sumagot ka. Ano ba pinagsasabi mo? Sinong mga kaibigan ang pinagsasabi mo? Ito, sa'yo to, di ba? Sa inyo to? Ani ni Tide at ipinakita ang hawak na ebidensya na magpapatunay na ang mga Sandoval nga ang pumatay sa dalawa niyang kaibigan. Nanlaki naman ang mga mata ni Jessie at napalunok ng sariling laway. Sobrang bilis ng tibok ng puso niya dahil sa sobrang kaba. Paano napunta sa iyo yan? Kinakabahang saad ni Jessie. So alam mo to? Anong alam mo? Brice at Pau Bonox, ano, familiar ba ang pangalan nila? Malamig na tanong ni Tide sa asawa. Ilang minutong natahimik si Jessie at walang salitang gustong lumabas sa bibig niya. Ano? Sumagot ka, sabihin mo. Bakit pinatay ng mga magulang mo ang mga kaibigan ko? Bakit? Tanga, sobrang tanga ko ang tanga-tanga ko. Pinakasalan ko ang babaeng anak ng mamamatay tao at isang damn. Halos mabingi si Tide sa lakas ng sampal ni Jessie. Kanina lamang ay hindi niya kayang tumayo, subalit dahil sa pwersahang paghawak sa kanya ng asawa, ay napatayo siya at pakiramdam niya ay ibang Tide ang nasa harapan niya. Hindi ganito ang Tide na minahal at nakilala niya at yung Tide na mahal na mahal siya.
Wala kang alam at hindi ako puta. Hindi ako kasing dumi ng babaeng inaakala o iniisip mo ngayon. At yung mga kaibigan mo, ha, oo, kilala ko sila. Kilalang kilala. At yung nangyari sa kanila, deserve nila yon. Kulang pa sa kanila yon, deserve nilang mamatay. Dahil mga hayop sila. Galit na sagot ni Jessie at hindi na niya namamalayang napapaluha na pala siya dahil sa labis na sakit na ngayon ay pinaparamdam sa kanya ng lalaking mahal niya. Matalim na tingin ang ipinukol ni Tide sa babaeng pinakasalan niya. Sa babaeng hindi niya inaakalang mayroon pala itong madilim na aura na animoy isang demonyo ang nasa harapan niya. Kung ganun, katulad ka rin nila. Pamilya kayo ng mamamatay tao. Ilang dugo na ba ang dumanak sa kamay mo, Jessie? At ilang lalaki na rin ba ang dumaan sa'yo? Pwe, isa ka rin palang maduming babae. Akala ko anghel na ang napakasalan ko. Cham, demonyo pala. Sabihin mo ang gusto mong sabihin at tawagin puta, demonyo, ano pa. Itawag mo na sa akin lahat ng gusto mong itawag. Wala akong pakialam. Hindi mo ako matanggap dahil hindi na ako virgin. Dahil iniisip mong marumi na akong babae. Pwes, now I know, Tide. Hindi mo nga ako ganun kamahal. Dahil kung mahal mo ako, matatanggap mo ako at papakinggan mo muna ako. Na wala na akong pakialam at wala nang dahilan para magpaliwanag pa ako. Mahabang sagot ni Jessie at hinubad niya ang suot na wedding ring tsaka ibinato iyon kay Tide. 2 linggo ang lumipas, kasalukuyang nasa VS Resort si Jessie kasama ang kanyang second cousin na si Rafaela. Matapos ang pag-aaway nila ni Tide ay si Rafaela kaagad ang unang tinawagan niya. Pagkatapos ay ang mga magulang naman niya ang tinawagan niya upang sabihin sa mga ito ang lahat ng mga nangyari. At makalipas nga ng 2 araw ay pumutok ang balita at nabalitaan rin niyang maingay na nga ang pangalan nila sa buong Pilipinas dahil sa inilabas ni Tide na ebidensya at ibinigay iyon kay Barbonox, ang NBI na kaibigan nito at ang kakambal ng isa sa pinatay ng mag-asawang Sandoval at pinagpipiestahan ngayon ng mga media ang pamilya Sandoval. Hindi naman nakulong ang mag-asawang Diego at Jessa dahil sa malakas na koneksyon ng mga ito at hindi naman na itatago sa lahat ang pagiging mafia ng mga ito. Subalit sumisigaw ng hustisya ang kapamilya ng dalawang binatang nasa video. Sigurado ka ba, Jess? Huwag ka muna kayang umuwi. Masyado pang delikado. Saad ni Rafaela. Sapat na to, Rafa. Maraming araw rin ang ipinahinga ko. Ngayon mas kailangan ako ng pamilya ko. At alam ko marami kaming pag-uusapan kaya kailangan ko nang bumalik sa kanila.
Okay, mukhang hindi ka na mapipigilan eh. Katulad ng inaasahan ay napakarami ngang reporters ang nakaabang sa labas ng malaking gate ng Sandoval Family Subdivision. Pumasok ang kulay itim na Bugatti habang pinipigilan naman ng mga tauhan nila ang maraming reporters na nagkakagulo matapos malaman ang mga ito na ang unika iha ng Sandoval ang lula ng magarang sasakyan. Jessie, oh sweetheart, bakit ngayon ka lang? Saan ka ba nagpunta? Sobrang alalang-alala kami sa'yo. Saad ni Jessa nang makita nito kung sino ang pumasok. I'm good, Mommy. Sorry kung pinag-alala ko kayo. Sorry rin, Daddy, kung hinarang ko lahat ng investigasyon niyo para matuntun ako. Kayo ang inaalala ko. Sorry dahil sa akin kung bakit nangyayari ang mga ito sa pamilya natin. Maluha-luhang saad ni Jessie. Pinahid naman ni Jessa ang luhang dumaloy sa pisngi ng anak. Shh, you don't need to say that, sweetheart. Stop crying. Sanay na kami ng daddy mo at di rin yan magtatagal. Ilang araw lang, tatahimik na ang issue na yan. Kaya huwag kang mag-alala. Ikaw ang inaalala namin, ate. Pumayat ka. Kumakain ka rin ba o natutulog? Ang lalim na ng mga mata mo. Nag-aalalang saad ni Julius para sa nakakatandang kapatid. Now, Jessie anak, sabihin mo sa amin lahat paano, anong nangyari at bakit lumabas yung video. Saad ni Diego nang makitang kalmado na ang mag-ina niya. I'm fine, Julius. Dad, I don't know, Dad. Nagulat rin ako kung paano yun napunta kay Tide. Sagot ni Jessie nang balingan nito ang ama. Anong ginawa niya sa'yo? Sinaktan ka ba niya? Saad ni Jero. Kaya una pa lang ayaw ko na sa Tide na yun, pero hindi na ako kumontra dahil nakikita kong mahal siya ni ate. Ani ni Jello. Anong plano mo ngayon, anak? Ani ni Jessa. Sobrang nag-aalala ito para sa nag-iisang anak niyang babae. Alam niyang pinapakita lamang ni Jessie sa harapan nila na matatag ito at matapang ito. Subalit alam ni Jessa na sobrang durog na durog ang puso ng anak niya at maging ang kalusugan nito ay napapabayaan na. Sa ngayon, hindi ko pa alam, Mami. Pero please lang, Daddy, at sa inyong mga utol, alam kong galit kayo at mainit ang ulo niyo kay Tide dahil sa ginawa niya. Pero nakikiusap ako, wag na huwag niyo siyang gagalawin. Samantala, sa kabilang dako naman, ay naglalakad si Tide sa gilid ng strawberry farm, kakabalik lamang niya ng Baguio. Sa ilang araw na lumipas magmula nang magkita sila ni Bonox at Pride ay inalis na niya lahat ng mga bagay na maaari siyang kontakin. Ilang araw na siyang hindi nanonood ng telebisyon, gumagamit ng cellphone at laptop. Gusto muna niyang makapag-isip at mapag-isa. Ayaw na muna niyang makipag-usap at makinig ng kung ano-ano. Kaya sa pinakatahimik at walang tao, maliban lamang sa kanya at ng mayordoma niya ay sila lamang ang tao sa lugar na iyon, subalit parte pa rin iyon ng Baguio.
Kahit galit at namumuhi siya kay Jesse, ay hindi pa rin niya kayang magsinungaling sa kanyang sarili. Sobrang miss na miss na niya ito at hinahanap-hanap niya ang boses, lambing at ang amoy ng kanyang asawa. Wife. Damn, she's still my wife. Ah, shit. Bakit ko siya namimiss? I hate her. Damn, galit ako sa kanya. Masama siyang babae. Kaya please, Tide, forget her. Saad ni Tide sa sarili at napasabunot ng buhok. Halos mag-iisang oras rin matapos ang paglalakad-lakad ni Tide at kasalukuyan na siyang nakabalik sa bahay na pagmamayari pa ng namayapa niyang abuelo. Nak, nandyan ka na pala. Oo nga pala, nagpunta ako sa kondo mo, nak. Nakita ko to oh, may nagpadala ata para sa'yo. Saad ni Aling Detol, ang mayordoma at pangalawang magulang niya. Sige po, Nay, salamat. Pakidalhan na rin ako ng kape sa kwarto ko, Nay, salamat. Sagot niya at kinuha ang puting sobre na nilahad nito sa kanyang harapan. Napakunot noo siya nang buksan niya iyon at nang umpisa na siya ang kabahan at hindi niya mawari kung bakit. Ganun na lamang ang pagtagis ng bagang niya at paglaki ng mata niya nang mabasa at makita ang nilalaman niyon. Annulment. Tom, no! Tiim bagang saad niya at pinagpupunit iyon. Sigurado ka bang sasama ka? Ani ni Violet habang nilalagay nito sa itim na bag ang iilang gamit na dadalhin nito para sa kanilang misyon. Nang balingan nito si Jessie ay napansin nito ang pamumutla ng kaibigan. Oo naman, nababagot na ako dito. Mag-iisang buwan nang walang ginagawa ang katawan ko. Namimiss ko na rin makipaglaban, lalo na ang paghawak ng baril. About naman sa business ko, pinagkakatiwala ko muna sa best friend ko, kaya sasama ako. Matagal-tagal na rin hindi ako nakakasama sa mga misyon ng grupo. Mahabang sagot ni Jessie. Ang putla mo, Jess. Baka kami malilintikan kay Tito Ninong kapag may nangyari sa'yo doon. Isipin mo, hindi outing or happy-happy lang ang pupunta. Buwis buhay to kaya dapat malakas at matibay ang sasabak. Maputla lang ako pero hindi ako mahina, Rafaela. Hays, pareho kayo ni Violet. Ang OOA niyo sa akin. Hindi lang ako naarawan kaya ganito or gutom lang kaya maputla. Nakalimutan ko mag-dinner kagabi. Sobrang sarap ng tulog ko eh. Sagot ni Jessie. Mukhang hindi ka rin naman magpapapigil kaya sige. Basta ha, pinagsabihan ka na namin. Oo na, oo na Violet. Don't worry guys. Kaya ko ang sarili ko. Kasalukuyan nang nasa magubat at liblib na lugar ang Apollo Angels. Ang misyon nila ay ang kunin ang 50 kahon ng mga ginto, armas at patayin ang mga dayuhan at lahat ng sindikatong grupo na naroon sa lugar. Napag-alaman nila mula sa private informant ng Ocho Apollo na nasa ganong lugar ginagawa ang transactions ng mga dayuhan at iba pang mga sindikato.
Maghihiwalay-hiwalay tayo, Jessie. Kayo ni Violet, Don Rafaela, Angela, sa kaliwa kayo. Kiela, dito tayo. Saad ni Paulina, ang bunsong anak ng Ocho Apollo na si Paulo Santiban. Shit, bakit ngayon pa? Mahinang saad ni Jessie nang makaramdam siya ng pagkahilo. O bakit ka huminto? Saad ni Violet nang malingunan nitong napatigil sa paghakbang ang kasama. Wala, sige doon tayo. Sagot ni Jessie at tinuro ang may kalakihang puno. Sigurado ka? Nako Jessie ha, kinakabahan ako sa nakikita ko sa'yo. Shh, huwag kang maingay. May nararamdaman akong papalapit. Tago. Saad ni Jessie at hinila ang kaibigan nang makitang may apat na lalaking naglalakad. May nakasabit na mahabang baril sa balikat ng mga ito. Teka lang, naiihi ako. Saad ng isang lalaki at sa gawin nila Jessie ay nakaharap ang lalaki, kaya mabilis na patakip ng mata ang dalawa. Sa isiping tapos na ang lalaki ay sabay rin nila inalis ang nakatakip na kamay. Kaya naman gano'n na lamang ang reaksyon ng dalawa nang makita ang nakakalokang view na nakikita nila. Jotay ha, mas malaki pa hintuturo ko. Gaging utob parang bata ha, nakakaloka. Kung anong kinalaki ng katawan, yun naman kinaliit ng kargada. Saad ni Violet at pigil na pigil nito ang mapatawa ng malakas. Anong utob? Mahinang saad ni Jessie at halos magsalubong na ang kilay nito dahil sa binanggit ng kaibigan. Ay, edi itits. Gusto mo ba English ko pa? Sagot nito. Mas lalo na nang naguluhan si Jessie kaya naman binatukan na niya ang kaibigan. Kanina utob, ngayon naman itits. Ano ba talaga, Violet? Aray naman ikaw ha, kunwaring hindi mo alam eh. Subok mo na nga eh, edi ano pa nga ba? Edi pencil, este penis. O English na yon. Gusto mo pa Tagalogin ko? Bastos, umayos ka, Violet. Nasa mission tayo. Ikaw ang umayos dyan, Jessie. Ang syunga mo kasi. Simpleng words di mo magets. Baliktarin mo kasi ang utob, di ba bo? Hoy, ang bibig mo. Tangna, may tao pre. Saad ng lalaking umihi nang makita nito ang dalawa. Malakas na itinulak ni Jessie ang kasama upang hindi ito matamaan ng bala. Pagkatapos ay bumaril pabalik si Jessie at tinamaan ang kalaban sa leeg. Nagkapalitan ng putok ng baril dahilan upang maalarma ang mga kalaban. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.